Ano, mga tayo mga ano. So mga kabady, nag-andar na tayo ng makina. Patutubigan natin ito palay bago natin. Mga kabady. Tingnan nyo.
Bango, bango. Ang bango, bango.
Naglalaglagan na sila mga kabady oh.
Ano, mga tayo mga ano. So mga kabady, nag-andar na tayo ng makina. Patutubigan natin ito palay bago natin isprayan. So bakit nga ba natin patutubigan? Para yung mga insekto po mga kabady, eh, umakyat sila sa taas. Para pag nag-spray tayo, kuha natin sila lahat. Ngayon, umakyat na yung ibang insekto. Ano? Oo nga no. Pakita mo. Tingnan mo mga kabady ito. Ito mga kabady oh. Ayan, umangat na sila oh. Tignan yung palay na nilaw. Ayan yung mga naninira. Ayan oh. Tingnan yung palay. Ayan, umangat na sila oh. Ah, kapal nila. Ah, bubulabugin natin. Ayan oh. Tignan nyo. <laughs> Pagka kasi di natin pinatubigan yan at uh, inisprayan lang natin ng uh, tuyo. Yung iba kasi nasa crack ng lupa o nasa ibaba ng lupa. So mas maganda kung aakyat sila kagaya niya nangyayari na yan. Pag in-spray natin, nasa ibabaw sila. So patay kagad. Ayan, ang kapal oh. Dami. Tingnan nyo, natuyo na nila yung ano oh. Natuyo na yung usbong ng palay oh. Ayan oh. Ang kapal. Oh. Yung, yung ano lupa, ayan oh. Ayun yung tubig oh. Kanya namumuti. Ayan oh. Ayan, ayan. Ayan, puti-puti. Ayan, insekto yan. Ayan oh. Liparan. <laughs> Sige. Ang spray natin ito sa okra mga kabady. Hindi mo kalamansi na.
Linis na oh.
Laki na rin, no?
Oo, oh, malaki na rin.
Halos sumasabay na rin doon, no? Diba?
<laughs>
Ito, sunod natin palilinis yan. Pero yung ilalim ng okra malinis mga kabady. Tingnan nyo. Linis yan. No.
Hmm. Iba talaga sa okra eh. Pansin ko din dati.
Ito lang, oh. Pagitan ng kalamansi.
Hindi sinusukal yung loob.
Na ano kasi, hindi makahinga, hindi makahinga yung sukal.
Kulob. Ah.
Dahil tatakpan sila. Kaya lang, ngayon ang lumaki. Ano? Sa bahay, oh, mga kabady. Sa mini farm kaya? Wala.
Sabay lang yun.
Okay lang, no? Puso natin mga kabady, oh.
Magsasanga-sanga na, mahaba na nga yung sanga natin, di ba?
Oo, oh, ganun na, oh. Igib, igib.
Ayo. Yung gas mga kabady. Hindi yung gas kay Chong. Ano gas kay Ruben. May bayabas ah.
Ang bango-bango. Ang bango-bango.
Ang bango-bango ng bayabas. Bayabas na yung buto. Thank you. Ano tayo?
Hmm, naglalaglagan na sila mga kabady oh. Oh. Oh, dami. Mga kabady oh. Dami. Daming puti-puti. Yung mga puti-puti na yan. Hmm. Grabe yung gamot, tapang. Oh. Tara paniga. Makain na ano, patsin na ano.
Patsian.
Mabiyas si Arby.
Nagluloko chang na chang.
Hebe. Hebe.
Linis na nga. Galing talaga si Chong mga kabady. Oh, konti na kami.
Ano bago flavor?
Ubi halaya. Yan mga kabady, overtime tayo sa pag-spray. Samantalahin natin habang <laughs> kaaraw pa. So ito mga kabady yung ating babalagan. Uh, sabihin ko lang sa inyo na di naman talaga tayo gumagamit. Kung, matap kung makikita nyo sa mga vlog natin, pag tatanim tayo, hindi tayo gumagamit ng plastic mulch mga kabady. Kasi po, uh, mainit ang singaw. Tama, hindi nga magkakasukal yung tabing ano niya, puno niya. Kung halimbawa, may plastic na nakalatag dito. Uh, plastic na nakalatag dyan. So bubutas ng, ng ganong kalaki. Silaki ng uh, P V C D three. Bubutasin na ganon, doon natin ilalagay yung buto. Pero syempre may nakasingaw din na lupa, may tutubo ring damo doon. So ang gagawin, ginagawa namin doon, kinakat lang namin. I, yung mismong paikot lang na ganon, i kinakat lang namin ng dahan-dahan yung uh, damo. Pero hindi to, hindi na magkakadamo mga kabady. Ang ayaw naman naman kasi namin sa ganon, pagka mainit kasi mga kabady, syempre yung singaw ng plastic, Nasisingawan din yung halaman. Kaya parang hirap bang makarecover yung halaman. Pero sa kabilang banda, maganda rin yung ganun. Menos sa trabaho dahil ang dadamuhan mo lang, yun lang isang butas na ditres ang laking ganun. Tapos yung pagitan lang, hindi na tatabasin pa yung uh, tabing puno. Ayun nga, napag-usapan namin ni Kuya Rodel mga kabady, pag nagtanim kami dito, dahil malaki to, maluwang, uh, paplastikan namin. Gagamit tayo mga kabady ng uh, plastic mulch sa uh, for the first time sa ampalaya. <laughs> Gagamitan natin ng plastic kasi pagka hindi natin ginamitan, sa laki nito, mahigit isang hektarya, one point two hectares, eh baka <laughs> hindi na namin kaya pagka hindi namin ginamitan ng plastic para menos kami sa pagdadamo. Kasi isa sa number one din namin kalaban na nagpapahassle sa amin mga kabady, nga yung uh, damo. Kaya sabi namin ni Kuya Rodel, napagdesisyonan namin na gamitan namin ng plastic mulch para males kami sa trabaho. Kasi yung balag natin dyan sa kabila, yung may kalamansi na yan, yung uh, nauna natin kalamansi, baka baklasin na namin yan, huling tanim na, na may balag yan. Ngayon kung tatamnan man namin, siguro doon sa may pwesto ng talong, hindi na binabalag na gulay. Hindi na binabalag. Halimbawa, mga sili, yan pwede. Pero yung binabalag kagaya ng sitaw, ampalaya, hindi na po namin tatamnan. Ganun na lang po ang itatanim namin. Dito naman tayo magbabalag. Dito sa kabila na to. Ito, purong ampalaya ang itatanim natin dito. Estimate ko mga kabady, fourteen can. Uh, fourteen lata na ampalaya ang papasok dito. Kasi doon sa kabila, naka seven tayo doon. seven eh ano lang yun, mahigit lang kalahating hektarya. Ito, one point two hectares. So mga fourteen. Mga ganun estimate natin mga kabady. fourteen to fifteen can. Siyempre, may, hindi natin maiwasan na may mamamatay, may panghuli pa. So, yon ang ating ano, mga kabady. Uh, alamin natin sa mga susunod na, na cropping na pag natapos ng upo na to, yun ang ating ine-next. At uh, siyempre sa pagtatayo pa lang ng balag, uh, papalaban na tayo dito. Babaklas tayo doon. Kasi yung ibang buho doon pwede pa, yung iba. Uh, yung sa may tudling ng ampalaya, kailangan basal na buho. Bibili tayo ng bagong buho. So yung mga second hand nating buho na to, gagamitin natin pang gitna, pang tukod. Kasi ang mangyayari dyan, ito mga kabady, kita nyo pa ba, madilim na kasi. Isang tudling dito, ito yung kalamansi, tsaka ito, gigitnaan natin yan, tutudling dito. Dito nakatanim yung ampalaya.
Dito sa area ng kalamansi, maglalagay tayo ng buho dyan, pinakatukod niya kasi dito pa yung isa. Ito, dito ulit. So masyadong malapad, lulundo. Lulundo yung alambre. So pag nag-spray tayo, nakayuko, hindi pwede yun. Kailangan may tukod dito. Kailangan may tukod siyang ganun para yung uh, pinakabubong niya, pag sumampang ganun, pag nag-syete na yung ampalaya, pag gumanon na, hindi lulundong ganun. Uh, ano nyo mga kabady yung uh, ibig ko sabihin. Imagine niyo, andito yung isang ampalaya, di ba? Ampalaya to. Tapos ito pa yung pagitan niya. dose, twelve feet ang layo. So ibig sabihin, dito, isa dito, tsaka isa doon. So malapad masyado, kaya kailangan merong isang tukod dito. Nakalinya rin na pinakasapo, suporta. Para yung uh, pag uh, akyat ng ampalaya, pag gano'n niya, kasi nandun yung karamihan ng bunga ng ampalaya sa kilikili niya, pag nag-setting ganon, so hindi hindi lulundo yung ating balag. So ganon ang ating ano setup dyan mga kabady.
Ito gamat. Talusod siya. Eh, eh, beje, beje.
Natawa kasi si Chang ah.
Ah, patin pina. Patin na pina.
Ayun o.
Ngayon na, daddy, dali. Vloggerist ka nga, di ba?
Marcos, come on! Dumating si Marcos mga kabady. Marcos!